Okay. May ilaw ba?
Sarap.
Ayan. Hindi, okay na, Nay. May ilaw ka dyan. Ayan. Kamusta ka na dyan?
No.
Kamusta kayo?
No.
Kamusta kayo?
Hindi ah. Hindi ah.
Oh. Ano, pwede na, pwede ka na magbiyahe?
Pra, di lagi ko kay Ingleso kung na ako lain bay.
<laughs> Bakit?
Di ako dili oy. Ha?
Malakas ka naman na, makalakaw. Maka, makalakaw-lakaw ka pa papunta sa bye-bye?
Simba na ko. Ngadto ko bye-bye ug mapakon.
Bakit? Ang gagawin mo doon?
Ato mo pa-check up.
May check up ka bukas?
Hmm.
Ah, saan? Sa Ormoc ulit?
Di di na sa bye-bye. Di sihir.
Ah. Oh, sino kasama mo?
Ako ako. Na mas bye-bye.
Wala kang kasama? Kaya mong mag-isa doon? Baka naman, ano, mahihirapan ka niyan. Baka mamaya, bigla kang mahilo.
Na may na may sakyanan. Na may sakyanan.
Kahit na. Kahit na. Mahi...
Simba no ako diri.
Ha?
Laso. Nagsimba naman ako diri Domingo.
O, kaya mo nang, kaya mo na yung sarili mo na lumakad mag-isa? Di ka nahihirapan?
Oo. Dahil na.
Oh. Mainit pa naman panahon ngayon ay. Makahingaling kayo.
Oo.
Magsama kayo ng kasama mo dyan.
Sa'yo.